May aaminin ako ha. May nakatirang lalaki dito sa bahay ko. Araw-araw namin siyang kasama. Dito pa nga natutulog eh. Kadalasan, nagwo-walking kami. Sa umaga, madaling araw. May sarili siyang kama. At lagi namin siyang kasama. Dito mismo sa kwarto namin. Kaya lang, walang ginawa kundi kumain at matulog. Pero napakabait naman. Kasi tuwing dumarating kami, sumasalubong siya. Hirap lang. Kasi alagain. Oo, lalaki siya. Nag-iisang lalaki siya na maaaring mag-stay dito sa bahay namin. Dito sa kwarto namin. At alam mo ba? Ang cute-cute niya. Macho pa. Maraming muscles. Mga binti niya, mga kamay niya. Ang sarap-sarap niyang yakapin. Tuwing naglalakad nga kami sa labas, lahat ng tao nakatingin sa amin. Gusto nilang lumapit. Inggit na inggit. Kasi ang cute-cute niya. Hmm. Nakakatuwa. Hindi lang yun. Mahilig siyang uminom ng tubig at kumain ng kumain. Wala siyang ginawa sa umaga kundi maglaro at matulog. Yeah, yan ang lalaki ko. Nag-iisa. Kasi dati bawal dito ang lalaki. Eh wala akong choice. Kailangan dito na siya makatira. Mahirap lang. Kasi kailangan mo laging linisin. Kailangan mong paliguan. Ang pangalan niya pala ay mamaya na. Maganda yung tenga niya. At super ganda pa ng lahi. At napakabait. Ang pangalan niya pala, Bentot Bantot. Yung aso ko.